Dahil kami ay nakatira sa medyo malayo sa kabayanan, sa bundok po kasi kami. Kaya kapag umaalis ako, kung saan ako madadaan, sinisigurado ko na meron akong mabibiling pagkain para sa bahay namin. So sa araw na to, ituturo ko sa inyo kung paano ako nakakamura ng mga pinamimili ko na pagkain para sa amin sa loob ng isang linggo. So yung ginagawa ko lang, nagpupunta ako, halimbawa, napunta ako ng malapit sa mga bagsakan, katulad po ito, tong video na to. Nagpunta ako sa isang bagsakan ng gulay. So nung napadaan ako doon, syempre, ginamit ko na yung pagkakataon na yun para makapamili ako. So dito, napakamura ng mga paninda, mga prutas, gulay, saka iba-iba pang mga gamit sa bahay. So bakit siya mas mura? Eh kasi nga po, dahil nga bagsakan siya, lahat ng may mga tanim, mga mangangalakal, nandito sila sa lugar na to. Naghihintay sila ng mga namimili ng bundle-bundle at per kilo. Katulad yung ampalaya na nabili ko. Pag bumili ka sa palengke, ang mahal ng mga ampalaya. Merong 90, may 100. Pero dito sa bagsakan, nabili ko lang siya ng 50 per kilo. So napakamura niya compared dun sa ang laki nung natipid ko dahil dun sa binili ko. Isang halimbawa na lang yung kamatis. So nung bumili ako ng kamatis, sa iba kasi sa palengke, nagre-range siya ng 150, 160, ganun per kilo. Pero dito nabili ko lang siya ng sobrang mura. Nabili ko siya ng 70 pesos lang per kilo. Dahil nga bagsakan siya, sobrang madami yung kamatis na meron dito, kaya mura nyo lang siya makukuha. So pakita ko sa inyo kung ano po yung mga nabili ko. Sa pera ko kahapon na dala, 400 pesos lang. So nakabili ako ng paa ng manok, isang kilo, 1 and 1/4 po yung nabili ko na yan sa halagang 80 pesos. Tapos meron tofu, merong, anong tawag dito? Pabalat, kamoting kahoy, kasi pwede ko siya gawing ukoy or merienda ng mga bata. Kaya bumili din po ako ng kamoting kahoy. Tapos yan yung kamatis na 70 pesos lang. Tapos yung sili na to, medyo mahal talaga siya ngayon kasi kapag umuulan, namamatay yung mga sili, kaya mura ko lang siya nakuha. Tapos yung kamatis na yun, 70 pesos lang yung bili ko, samantalang sa palengke, 120 ang pinakamura, 150 to 160 yung pinakamahal. Tapos fresh na fresh din kung makikita nyo yung mga sili na to, siling paraka. Medyo mahal din yan kung bibili natin sa palengke, pero sa bagsakan, nakuha ko siya ng mas mura. So kung makikita nyo, malaki yung masisave ko. Tapos yung luya, ang mahal din ngayon. Pero ito, ang mura ko lang din siya nakuha. Hindi ko na sasabihin yung kabuuang presyo, katulad nitong kalabasa na to. Ito, ang natandaan ko sa kalabasa na to, parang 10 pesos lang siya. Yung sayote parang 30 pesos lang. Tapos ito, mahilig kasi kami sa piritong talong. So gusto namin yan talong na yan. Ito yung sinasabi ko po yung ampalaya. Nakuha ko lang siya ng 50 pesos per kilo. So ang ganda niya. At good siya, hindi siya reject. Kaya dahil mahilig din sa ampalaya yung mga anak ko, so hindi mahirap na pakainin sila talaga ng gulay kasi gusto nila yan. So lahat ng binili ko na to, ang nagastos ko lang po dyan is 400 pesos. Imagine niyo kung saan umabot yung 400 pag pumunta ka ng palengke ngayon. Pero dahil sa bagsakan, ang 400 pesos ko ay ganito na siya karami. Kaya napakamura. Kaya dapat alam natin kung ano yung mabibili nating mura sa isang lugar na pinupuntahan natin. Para pag uwi natin, meron tayong napili at nakatipid pa tayo.